Ano pa ba yan?
Boards. So, ang tanong ko sa'yo, Boards, anong plano mo? Bakit mag-e-exit ka na dito sa Saudi? It's been 4 years already. Why? And what's your plan? And what's the reason?
Huwag yung English English board.
<laughs>
Mahirapan tayo sa board.
Pwede magkamo answer og Bisaya. <laughs> Pwede magkamo answer og Bisaya. Nganong kuan man ka, nganong mo exit man ka? Ug wala nam kay plano, kumpleto na ba kag bala para mo uli sa Pinas? Unsa man? Unsa may plano nimo? <laughs> Imong mama oh. Mingawon gyud na imong mama. Labad sa ulo mangsa. Unsa man, board? Unsa may plano nimo nganong kuan man ka, mouli na man ka?
Siyempre,
<laughs> 2.5 ba?
Pag uwi na rin, hindi ibig sabihin na mag for goods na sa Pinas.
Ay, for goods.
Ang atin lang ay uuwi at magpa-relax ng konti sa ating
Ah, di ba, last month mo na lang ngayon, di ba?
Pinag
Aside sa rason mo na ikakasal yung ate mo, bakit? May jowa ka na ba doon?
Gibi na yan, Bert. Hindi na alam kung sino kikitain sa sobrang daming kausap.
<laughs> Si ano, alam mo si parang Joseph, alam mo yun si yung sa tambay, yung hindi nagsasalita ba? <laughs> Ah, ito pa, may isang kabayan pa tayong ano, yung mag 4 na taon na din hindi nakauwi ng Pinas. Ano kayang rason niya, mga Choy? Choy.
Unsa man?
Anong rason mo, Choy? Bakit hindi ka pa nagbakasyon, Choy?
Ganun, ganun.
Okay.
Sabi, sabi.
Okay. Hanggat <laughs> alam na alam mo dyan, ah.
Hanggang di nalalagas.
Ano na, para marinig ng pamilya mo.
Goal ko kasi, boy,
Oh. Seryoso ah?
Mahaba na yung buhok ng likod ko.
Seryoso ba? Para
Yung harap ko talaga gusto kong pahabain. Kaya lang pabalik eh, pabaliktad. Oo. <laughs> Unsa? Oo. <laughs> May
Ano ba yung content ni Pops?
Hindi siya nahirapan.
Talaga ng ano no, yung mga bagay no, talaga kapalan ng mukha, no?
Nahirapan na sa kalisod ng vlogger natin. Masyado nang malakas sa mundo ng mga
Sa mundo ng mga tao.
Si.